Nagiging desperado na ang Rusya habang ang mga long-range na drone strike ng Ukraine ay nagiging lingguhang pangyayari na. Dapat tanggapin ni Vladimir Putin na hindi epektibo ang air defenses ng Rusya kahit pa nagkukunwari silang gumagana ito. Ang paggamit ng drone debris bilang palusot tuwing tinatamaan ng Ukraine ang target sa Rusya ay patunay niyan. Pero malayo ang realidad. Desperado na ang Rusya, kaya humihingi na si Putin ng tulong sa Turkey matapos sirain ng Ukraine ang kanyang air defenses. Ang tanong ngayon, tutugon ba ang Turkey sa panawagan ni Putin? Noong Setyembre labing tatlo, iniulat ng Defense Express na nagpadala ang Rusya ng tanong ukol sa posibleng muling pagbili ng S four hundred missile missile defense systems na ibinenta sa Turkey. Ayon sa ulat, isa sa pinakamalaking problema ni Putin sa pagharap sa long-range strike ng Ukraine ay ang kakulangan ng mga advanced na air defense system ng Rusya. Para sa Rusya, mahalaga ang muling pagbili. Hindi ginagamit ng Turkey ang S four hundred na binili mula sa Rusya, na ipapaliwanag pa sa video. Malapit nang mangailangan ng maintenance mula sa Rusya ang missile na ibinigay ng Rusya, kaya nag-aalok si Putin ng kasunduan sa Turkey. Ibalik nyo na lang sa Rusya ang S four hundred at gamitin ang pera sa mas kapaki-pakinabang na bagay. Kung pumayag ang Turkey sa alok, alam na natin ang makukuha ng Rusya. Ibinenta ng Rusya ang apat na S four hundred sa Turkey noong dalawang libo at labing pitong sa halagang dalawampu't lima bilyon. Katumbas ito ng dolyar. Anim na raang dalawampu't limang milyon kada isa. Napakalaking gastos para sa isang sandata. Di pa tiyak kung ano ang alok ng Rusya para sa mga sistemang ito. Gusto ng Turkiya ng kapalit na katumbas ng binili para hindi malugi sa dalawampu't lima bilyon na nagastos. Maaaring sabihin ng Rusya na hindi ginagamit ng Turkiya ang mga sandatang ito, kaya mas mabuting mabawi ang kahit kaunting pera kaysa hayaang mabulok ang mga sandata sa isang storage facility. Nasa mesa ang alok ng Rusya, kahit hindi pa natin alam ang mga detalye. Ang tanong, sasang-ayon ba ang Turkiya? Mukhang simple pero hindi rin ganoon kadali ang sagot. Matagal nang nagbabalanseng Turkiya sa pagitan ng Rusya at Kanluran. Miyembro ang bansa ng NATO at nag-apply din ito para sa European Union or European Union. Matagal nang pending ang aplikasyon ng Turkiya sa European Union nitong Mayo. Nagdesisyon ang European Union na itigil ang proseso dahil sa issue sa demokrasya sa Turkiya. Naipasa ang boto, tatlong daan animnapu't pito pabor, pitumpu't apat tutol, isang daan at walumput walong nag-abstain. Gayunpaman, ipinapakita ng mga kasapiyang ito at mga nais na kasapian na talagang gusto ng Turkey na magtatag ng mas matibay na ugnayan sa kanluran. Hindi tuluyang pinutol ng Turkiya ang ugnayan nito sa Rusya matapos salakayin ni Putin ang Ukraine. Mas marami pa rin itong binibiling langis mula Rusya kaysa ibang European Union member. Ang pagbili ng Turkiya ng S four hundred ay nagpapakita na hindi pa ito ganap na kaalyado ng kanluran, na malinaw na kumokondena at nagpaparusa sa Rusya dahil sa pananakop sa Ukraine. Nagiging kawili-wili ang sitwasyon dahil may dahilan para sumang-ayon at tumutol. Ang pagsang-ayon na ibenta muli ng Turkiya ang kanilang S four hundred pabalik sa Rusya mula sa pananaw ng Turkiya, magsisimula tayo sa mga dahilan kung bakit ito dapat gawin. Gaya ng nabanggit, ang unang pagbili ng Turkiya ng mga S four hundred mula sa Rusya ay naging kontrobersyal noong ginawa ito. Noong dalawang libo at labing siyam, nagsaliksik ang Center for Strategic and International Studies, Center for Strategic and International Studies, tungkol sa isyung ito ilang araw matapos matanggap ng Turkiya ang unang bahagi ng S four hundred na binili nila dalawang taon na ang nakalipas. Ang pagbili ng Turkiya ay nagdulot ng banta mula sa United States na magpataw ng parehong militar at ekonomikong parusa sa bansa dahil ang hakbang na ito ay itinuring na isang uri ng pagtataksil sa pagiging miyembro ng Turkiya sa NATO. Pagkatapos ng lahat, kahit na hindi ito tahasang sinabi noon, kalaban ng NATO ang Rusya noon, gaya ng ngayon. Ayon sa United States, ang pagbili ng Turkiya ng sistemang pangdepensa ng Rusya ay nagpapakita ng pagkiling nito sa kalaban, sa halip na isama ang depensa sa NATO. Kapansin-pansin na tiningnan din ni Turkiya ang ilang Western Air Defense Systems bago piliin ang S four hundred, pero sa huli ay tinanggihan ito. Ayon sa Center for Strategic and International Studies, ang Patriot na gawa ng United States at ang French Surface-to-Air Missile Platform Terrain ay kabilang sa mga tinitingnan ni Turkiya bago ito tinanggihan. Mukhang mas pinili ng Turkiya ang S four hundred dahil mas maganda ang alok dito. Maaaring inisip nila ito dahil tunay nilang pinaniniwalaan na mas maganda ang sistema ng depensa sa himpapawid ng Russia kumpara sa ibang opsyon. O kaya naman ay dahil sa pagbili nito, mas mapapalakas ni Turkiya ang ugnayan nila sa Russian Federation. Hindi mahalaga, basta itinuloy ni Turkiya ang pagbili. Tama ang sinabi niya. Sa ilalim ni Pangulong Donald Trump, itinuloy ng United States ang banta ng parusa. Kasama sa parusa ang pag-alis ng United States kay Turkey sa F thirty-five program kahit nag-alok ito ng pinansyal at manufacturing na kaalaman. Noong panahong iyon, iminungkahi ng Center for Strategic and International Studies na maaring handang tanggapin ni Pangulong Tayyip Erdogan ng Turkiya ang mga parusa. Pero kung ang desisyon ni Erdogan tungkol sa S four hundred ay bunga ng matinding kagustuhan niyang mapanatili ang kanyang pamumuno bilang usapin ng pambansang soberanya, kung gayon, parehong pagkawala ng F thirty-five at cut sa sanctions ay maaring handa niyang bayaran. Ayon sa Center for Strategic and International Studies noong dalawang libo at labing siyam, para kay Erdogan sa Turkiya, ang pagbili ng S four hundred ay naging paraan ng pagpapakita ng pamumuno niya. Lumalayo ang bansa sa kanluran sa pagbili ng sistemang di ginagamit ng NATO sa depensa sa himpapawid. Gayunpaman, naging problema ang kagustuhang ito para sa soberanya. Nabanggit natin kanina na hindi pa napapakalat ng Turkiya ang S four hundred na binili mula Rusya. Ayon sa United twenty-four Media, ang problema ay hindi tugma ang sistemang Ruso sa pangunahing depensa ng NATO sa Turkiya. Kaya, maaaring makita ng Turkiya ang pagbebenta ng kanilang S four hundred pabalik sa Rusya bilang isang paraan para mabawi ang ilan sa kanilang ginastos mula sa isang pagbiling na uwi sa wala. Maaaring asahan ng Turkiya na ang pagtanggal ng S four hundred ay magreresulta sa pag-alis ng parusa ng United States, particular na yung pagbabawal sa Turkiya na bumili ng mas maraming F thirty-five. Babalikan natin yan mamaya sa video. Ipinapakita ng unang pagbili ng Turkiya ng S four hundred mula Russia ang kagustuhan nitong panatilihin ang ugnayan kay Putin. Ang pagbenta ng S four hundred pabalik sa Russia, ayon sa hiling ni Putin, ay makakatulong sa Turkiya na mapanatili ang ugnayan sa Russia at palakasin ang posisyon nito sa NATO. Gayunpaman, ang kagustuhan ng Turkiya na panatilihin ang ugnayan sa Russia ay isa pang dahilan para isaalang-alang ang alok ni Putin sa S four hundred. Bumibili ang Turkiya ng maraming langis mula sa Russia at maaaring sabihin ng ilan na sobra-sobra ang langis na binibili nila mula sa Russia. Itinatampok ng Sentro para sa Pananaliksik sa Enerhiya at Malinis na Hangin o Sentro para sa Pananaliksik sa Enerhiya at Malinis na Hangin ang laki ng problema sa dalawang libo at dalawampu't apat. Sa unang kalahati ng taong iyon, sinabi ng Korea na ang Turkiya ay umangat mula sa pagiging ikalabing apat na pinakamalaking mamimili ng krudong langis ng Russia bago sinimulan ni Putin ang kanyang pananakop sa Ukraine, hanggang sa maging ikatlong pinakamalaking mamimili ng Russia. Maaaring nakaapekto ang paglayo ng ilang bansang Europeo sa langis ng Russia sa mabilis na pag-angat. Hindi nito binabago ang katotohanang ang Turkiya bilang NATO member ay nagbibigay pera sa Russia kapalit ng langis. Mas malala pa, sangkot ang Turkiya sa pagtiyak na ang langis ng Russia ay napupunta sa pag-aangkat ng G P two ayon kay Korea. Ayon kay Korea, ito ay sa unang kalahati ng dalawang libo at dalawampu't apat. Tatlong Turkish refinery ang gumamit ng labindalawang bilyong euro na Russian crude oil para gumawa ng produktong langis na inaangkat ng G P two plus na mga bansa. Ang labindalawang bilyong euro ay halos dolyar labing apat bilyon. Ipinapakita ng isyong ito kung paano naging tagapamagitan ang Turkey para sa langis ng Russia. Simple lang ang relasyon. Bumibili ang Turkey ng mas murang krudong langis mula Russia dahil sa parusa ng kanluran sa industriya ng langis ng Russia. Pagkatapos, ginagamit ng Turkey ang kanilang mga refinery para gawing mga produktong magagamit ang krudong langis, tulad ng gasolina at diesel, na pagkatapos ay ibinebenta ng Turkey sa mga bansang G P two kahit ayaw bumili ng langis direkta mula Russia.
Nakakatulong pa rin ang ibang bansa sa pinansyal na kita ni Putin mula sa langis dahil sa Turkey na siyang nagre-refine para sa Russia. Sa ngayon, mukhang ganyan ang kanilang ugnayan. Iniulat din ng Politico ang kakaibang sitwasyong ito na binanggit na ang ugnayan sa langis ng Turkey, Russia at mga bansang Europeo na binabagsakan ng mga refined products ng Turkey ay posible dahil sa isang pagkukulang sa mga parusa ng kanluran. At lahat ito ay legal, ayon sa Politico. Posible ang ganitong sistema dahil sa isang lusot sa mga parusa ng Brussels na nagpapahintulot sa mga blended fuel na makapasok sa European Union basta't nakalabel itong hindi galing Russia. Isa itong napakakinabangang butas sa batas na ayon sa pananaliksik ay nagdala ng hanggang tatlong bilyong euro para sa Moscow mula sa tatlong pantalan lamang. Sa loob ng labindalawang buwan, kahit ipinagbawal ng European Union ang Russian fuel noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't tatlo, patuloy pa rin ang Turkey sa pagbili ng langis mula Russia. Noong Hulyo, iniulat ng Energy Intelligence na kabaligtaran ang ginagawa ng Turkey. Pinapataas pa nila ito. Noong nakaraang buwan, bumili ang Turkey ng tatlong libo, libo bariles wash araw ng krudong langis mula Russia. Karamihan ay Urals Blend. Nag-angkat ang Turkey ng dagdag na tatlong libo at libong bariles ng krudong langis bawat araw mula Russia ngayong taon, ayon sa Energy Intelligence. Hindi namin binabanggit ito para ipakita ang pagkukunwari ng Europa sa pagbili ng langis ng Turkey na galing Russia. Umiiral talaga ang pagkukunwaring iyon at hindi maitatanggi ang katotohanang iyan. Gayunpaman, ang mahalagang punto rito ay patuloy pa ring bumibili ang Turkey ng krudong langis mula Russia sa panahong halos lahat ng kaalyado ng NATO at posibleng European Union allies ay umatras na o umaatras pa lang. Halimbawa ito ng Turkey na pumapabor sa magkabilang panig, lalo na kaugnay sa panukala ni Putin sa S four hundred na maaring oportunidad para sa Turkey. Halimbawa, maaaring hilingin ng Turkey sa Russia na bigyan sila ng diskwento sa langis bukod sa direktang bayad ni Putin para sa mga S four hundred. Maaaring gamitin ng Turkey ang pagiging pangunahing customer ng langis ng Russia bilang pang-impluensya. Pinapahintulutan nitong magtaas ng presyo sa S four hundred na di naman ginagamit. Sa kahit anong paraan, panalo pa rin ang Turkey habang napapanatili nito ang relasyon sa Russia na pinaghirapan nitong buuin kahit na patuloy ang digmaan sa Ukraine. Gayunpaman, ang katotohanang nagpapatuloy ang digmaan at ang hiling ni Putin na bilhin ang mga S four hundred ng Turkey ay malinaw na may kaugnayan sa digmaang iyon. Ito ay tumutukoy sa kaso laban sa pagpayag ng Turkey magbenta. Dahil kahit na maaring kumita ng malaki ang Turkey sa pagbebenta ng S four hundred nito pabalik sa Russia at mapalalakas pa ang ugnayan nila sa Russia, maaaring mapunta ang Turkey sa gitna ng isang geopolitical na bagyo kung matutuloy ang bentahan na iyon. Una, nabanggit namin kanina na maaaring makita ng Turkey ang pagbebenta ng S four hundred nito bilang paraan para muling mapalapit sa United States. Ganoon sana ang mangyayari kung ang bibili ng mga sistemang pandepensa ay ibang bansa, Hindi ang nagbenta nito sa Turkey. Sa halip, natagpuan ng Turkey ang sarili nito sa isang mahirap na kalagayan. Ang S four hundred na nagdulot ng maraming problema noong binili, posibleng magdulot muli ng malakas na pampulitikang reaksyon. Kung ibebenta nila ito ulit sa Russia, pinalalakas lang ng Turkey ang Russia sa pagbebenta ng mga sistema. Iyan ang huling bagay na gustong makita ng kanluran. Ayon sa United forty-four Media, ang pagbebenta ng sandata pabalik sa Russia ay maaaring magdulot ng backlash mula Washington at hadlangan ang layunin ng Turkey na makabalik sa F thirty-five program at makakuha ng tatlumpu at dalawang F labing-anim C Block seventy fighters. Ayon sa Breaking Defense, umuusad na ang Turkey sa paglampas sa F thirty-five ban ng United States matapos bilhin ang S four hundred. Nagtatayo na ito ng sarili nitong air defenses na tinawag na Steel Dome, na multi-layered at magkakaroon ng Hisar at S E P A air defense systems na maaaring ialok ng Turkey sa NATO. Ang pag-iwas sa S four hundred ay nagbigay daan para muling mapasama ang Turkey sa F thirty-five program. Dagdag pa ng Breaking Defense, makikinabang ang NATO kung ibebenta nila ang mga fifth generation fighters na ito sa Turkey. Mahalaga ang geopolitical na posisyon ng bansa dahil malapit ito sa Russia, kaya't ang F thirty-five S sa Turkey ay mas malaking banta ng NATO sa Russia. Nagiging komplikado ang sitwasyon para sa Turkey, ngunit maganda para sa relasyon nito sa NATO ang pagtanggal ng S four hundred. Ngunit ang pagbebenta ng mga sistemang iyon pabalik sa Russia ay nagdudulot ng bagong geopolitical na problema. Para maiwasan ang problema, dapat tanggihan ni Turkey si Putin. Mananatili pa rin sa kanila ang S four hundred na nagdulot ng maraming issue. Kung walang alternatibo si Turkey, pag-uusapan natin ang mga posibleng opsyon nila sa susunod. Pangalawa sa mga kaso laban sa Turkey, ang pagsang-ayon sa hiling ni Putin ay nangangahulugan na si Turkey, kahit sa panlabas, ay mas sumusuporta sa Ukraine sa digmaan nito laban sa Russia kaysa kay Putin. Muli, parang naglalaro si Turkey sa magkabilang panig tulad ng pagbili ng langis mula Russia. Nagbigay rin ito ng armas sa Ukraine na ikinagalit ni Putin. Ayon sa Atlantic Council noong dalawang libo at dalawampu't apat, nagbunga ang partnership ng Ukraine at Turkey ng pagdating ng maraming Bayraktar drone sa Ukraine, na naging alamat sa unang taon ng digmaan. Pinayagan ni Erdogan ang Ukraine gumawa ng Turkish drone, pero hindi niya ito inalok sa Russia, na tiyak ikinainis ni Putin. Nakatanggap din ang Ukraine ng Cobra I I Tactical Vehicle ng Turkey. Bukod dito, gumagawa ang Turkey ng dalawang A D A-class anti-submarine corvette para sa hukbong dagat ng Ukraine, ayon sa Atlantic Council. Ipinapakita nito na sinusuportahan ng bansa ang Ukraine sa militar.
Kahit tumutulong din ito sa Russia sa kita mula sa langis. Ipinahayag ni Foreign Minister Sergei Lavrov ng Russia ang galit ng Kremlin tungkol sa sitwasyon noong Nobyembre dalawang libo at dalawampu't apat ayon sa Euronews. Ginagamit ng Ukraine ang mga sandata ng Turkey laban sa mga sundalong Ruso at sibilyan. Hindi maiwasang magtaka sa sitwasyong ito, lalo na't sinabi ng gobyerno ng Turkey na handa silang mag-mediation. Ayon kay Lavrov, tinutukoy ni Lavrov ang madalas na alok ng Turkey na mamagitan sa usapang kapayapaan ng Ukraine at Russia. Pinapakita rin nito na sinusubukan ng Turkey magbalanse sa manipis na lubid. Nag-alok ang bansa na magpadala ng tropa sa Ukraine kung kailangan, ayon sa Reuters noong Marso. Ayon sa ulat, pangalawa sa United States ang laki ng hukbo ng Turkey sa NATO. At mukhang masaya itong iposisyon ang sarili bilang isang bansa na tutulong sa pagpapanatili ng kapayapaan kung sakaling magkaroon ng negosasyon para sa kapayapaan. Ipinapahiwatig ng ugnayang ito sa Ukraine na hindi magandang ideya para sa Turkey na ibenta kay Putin ang mga S four hundred ng Russia. Bagamat hindi pinapalampas ang pagbili ng langis ng Turkey, hindi ito direktang konektado sa pagpapalakas ng militar ng Russia. Ang pagbebenta ng air defense system na gagamitin ni Putin laban sa long-range drone at missile strike ng Ukraine ay itinuturing na direktang tulong militar, ayon sa ilang bansa sa kanluran. Mas madaling tumanggi si Turkey kay Putin kung nais nitong panatilihin ang posisyon bilang tagapamagitan. Mas gusto nilang makipag-ugnayan sa militar ng Ukraine kaysa Russia. Lalong pinapalakas ng sitwasyon sa Black Sea ang panig ng Ukraine. Mali na sabihin ang desisyon ng Turkey na harangin ang barkong pandigma sa Black Sea ay aksyon lang na nakakaapekto sa Russia. Hinarangan ng Turkey ang lahat ng barkong pandigma sa Bosporus at Dardanelles Straits papuntang Black Sea. Pinatunayan ng United Kingdom Defense Journal noong Enero dalawang libo at dalawampu't apat na hinarang ng Turkey ang pagdaan ng dalawang dating barko ng Royal Navy para sana sa Ukraine. Kaya, patas ang Turkey sa pagharang pagdating sa Black Sea. Mas malaki ang epekto ng Black Sea blockade sa Russia kaysa Ukraine, at alam ito ng Turkey. Nawala sa Russia ang isang katlo ng kanilang Black Sea Fleet na inakala ng marami ay magdadala ng takot sa Ukraine nang ilunsad ni Putin ang kanyang pananakop. Maraming barko ang Russia na pwedeng ipalit sa Black Sea, pero hindi sila makadaan dahil ayaw payagan ng Turkey ang mga barkong militar. Ginagamit ng Turkey ang kontrol nito sa dalawang mahalagang kipot para sa sariling taktikal na kapakinabangan. Sa Black Sea, Turkey ang may pinakamalaking navy kumpara sa ibang bansang may access dito, ayon sa War on the Rocks. Ibig sabihin ng lahat ng ito na ang pagpapahina sa Russia ay nasa pinakamabuting interes ng Turkey, gaya ng ipinapakita mismo ng Turkey. Ang pagbebenta ng S four hundred pabalik sa Russia ay salungat sa kagustuhang iyon na pahinain ang bansa. Malamang ito na ang sapat na dahilan para tanggihan ng Turkey ang alok ni Putin. Higit pa sa partnership nito sa Ukraine at kagustuhan sa F thirty-five program.
Gayunpaman, ang pagtanggi na ibenta kay Putin ay hindi pa rin nasusolusyonan ang issue ng pagkakaroon ng Turkey ng S four hundred sa simula pa lang. May issue pa rin ang Estados Unidos kahit hindi pa ginagamit ng Turkey ang Russian Air Defense System. Ngayon na pinag-iisipan ng Turkey na ibenta ang S four hundred, maaaring piliin nito ang isa pang opsyon na nabanggit na natin kanina sa video. Maaaring tumanggi ang Turkey kay Putin at pumayag naman sa Ukraine. Kung ibenta ng Turkey ang S four hundred, posible itong mapunta sa Ukraine at manatili ang balanse. Naghahanap ito ng paraan para magitna sa pagitan ng Russia at ng kanluran. Siyempre, magagalit si Putin sa desisyong iyon. Maaring lumabas ang mga reklamo at banta mula sa Kremlin. Maaaring maging leverage ng Turkey ang langis, lalo na't isa na ito sa pangunahing customer ng langis ng Russia. Sa panahong kailangan ng Russia ng pera, handa bang isakripisyo ni Putin ang ugnayan nila sa Turkey para lang sa pagbebenta ng S four hundred sa Ukraine? Maaring oo, maaring hindi. Kung matapang ang Turkey, baka subukan nila iyon. Mas mainam para sa Turkey na ibenta ang S four hundred sa Ukraine upang alisin ang Russian Air Defense System at mapalapit pa sa kanluran sa pamamagitan ng pagsuporta sa Ukraine. Sabik ang Ukraine sa dagdag na air defense systems at pamilyar na sila sa Russian air defense systems. Karamihan ng militar ng Ukraine bago ang pag-atake ni Putin ay nakaasa sa teknolohiyang Soviet. Malaki ang posibilidad na magawan ng paraan ng Ukraine kung paano magagamit ang S four hundred ng Turkey para sa kanilang kapakinabangan, kahit na hindi agad compatible ang mga sistema sa ginagamit na nila ngayon. May problema. Tumanggi na dati ang Turkey sa ideyang ito. Ayon sa T V P World, tinanong ng United States si dating Turkish Foreign Minister Mevlut Cavusoglu noong dalawang libo at dalawampu't tatlo kung ibebenta ng Turkey ang S four hundred nito sa Ukraine. Noong panahong iyon, mariing tumanggi ang Turkey. Malamang ay masyado silang nag-aalala na masira ang relasyon nila sa Russia, kaya hindi nila ito pinag-isipan noon. Ngayon, haharapin din nila ang parehong issue kung ibebenta nila ang mga sistema kay Putin. Marahil, dalawang taon matapos ang una nitong pagtanggi, mas magiging bukas na ang Turkey na ibenta ang mga S four hundred nito sa mismong bansang gustong gamitin ni Putin laban dito. Maaring pinasok lang ni Putin ang issue na sana'y di na niya ginalaw. Wala tayong magawa kundi maghintay sa desisyon ng Turkey. Ngayon, kitang-kitang mas nagiging desperado ang Russia. Kaya sinusubukan nilang bilhin muli ang mga air defense system na dati nilang ibinenta. Makikita ang desperasyon sa labanan dahil iniutos ni Putin na ipadala ang mga kusinero ng militar ng Russia sa unahan. Alamin pa ang iba pang detalye sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang mga video tungkol sa pinakabagong kaganapan sa digmaan sa Ukraine. At maraming salamat sa panonood.